Na-copyright ba ang background music mo? Nakita mo lang ba ito sa YouTube at sa ibang platform na no copyright ang title? Ginamit mo agad ito sa video mo thinking safe na? Huwag kang mag-alala, I got you. Dito sa video na ito ay tuturuan kita kung paano ang solusyon at paano maiiwasan ito. Okay guys, let's start. Alamin naman natin kung ano ito. Ang copyright protected content found ay may nakitang content sa video na may copyright o pagmamay-ari ng iba. Ibig sabihin nito ay ginagamit ng isang bahagi ng video, madalas ay music, sound effects o video clip na pagmamayari ng ibang tao o kumpanya. Reminder lang guys sa mga nag-aalala dyan, hindi ito isang copyright strike sa inyong video kaya hindi maapektuhan ang iyong channel. Bagkus, pinapaalala lang nito sa atin na hindi sa atin yung video na ito or music at pinapayagan tayo ng may-ari na gamitin ito. Pero ito naman ang mga posibilidad na mangyayari sa video mo. Ang isang posibilidad ay hindi maaari ma-monetize ang video, bagkus mapupunta naman ito sa copyright owner ng music. Ang pangalawa naman na posibilidad ay pwede niyong paghatian ang kita mula sa ads at revenue ng video ng copyright owner ng music. So to sum it all guys, maaaring hindi ma-monetize ang iyong video at mapunta sa copyright owner ang revenue at ads ng video na ginawa mo. So parang naghirap ka lang sa paggawa at sa pag-upload ng video, hindi mo naman mapapakinabangan yung video. Kaya ito na ang solusyon. Okay guys, let's start. Pumunta tayo sa YouTube. Then, i-click natin yung YouTube Studio. Nakikita dito sa top right corner, ito yung logo. Then, click natin. Pag na-click natin, may lalabas na ganyan dito na options. Click natin yung YouTube Studio. Yan, mapupunta kayo sa YouTube Studio ng channel nyo. Click natin yung content. Tapos, hanapin natin yung mga video or yung video na may copyright. So, meron ako ditong isa. Papakita ko sa inyo. Yung una kong video na in-upload yan, ito. Ito. Pag may lumabas na ganito guys, copyright protected content found, the owner allows the content to be used. Usually, may edit pa to sa see details at mawawala yung restriction na copyright. So, click lang natin yung see details. Yan. Then, take action natin. May tatlong option, apat. May apat na option dito. Erase song, replace song, dispute, at trim out segment, which is yung trim out segment hindi natin magagamit sa video na ito. So yung erase song, talaga mawawala yung song na yan. Replace song, ito yung gagamitin natin.
Discuss ko lang sa inyo yung dispute, yung ikatlo. Maaari kayong mag-file na binili nyo yung music na ginamit nyo sa video or pinayagan kayo ng may-ari na gamitin yung video. Yung YouTube ang magde-decide sa dispute. Para kang nag-report sa nangyari sa video mo. So, punta tayo sa replace song, yung ikadalawa. Yung pangalawa, yan guys. Click nyo yung continue. Yan, mapupunta tayo sa replace song. Marami kang makikita ang mga music dito na pwede mong gamitin yan, no? Tingnan natin. Pipili ka lang dito na music na gusto mo. Yan, marami. Para sa akin naman kasi wala talagang mahihirapan kang pumili dito kasi maraming music dyan. Pumunta lang kayo sa all tracks. Search nyo kung anong music na gusto mo. So ang gusto ko dito sa background na ito, yung chill lang. Parang company music. Yung chill, relaxing, uplifting, yung mood, magandang mood lang. So click mo lang yung mood, chill, bright, lahat ng option na gusto mo sa mahahanap na or ma-extract na music na sa audio library. Then, uplifting, yan. Pakinggan lang natin. Hanap tayo. So ito, mas maganda yung retro. Nagustuhan ko yung retro. Ito guys pala, ito yung may monetize some territories. Ito yung na-copyright content found ka na allow ng may-ari. Ito yung papalitan natin. So yung napili ko yung retro. I-click lang natin itong add. Yan. So automatic matatapalan yung music mo na na-copyright dyan. Pwede mo itong i-stretch kung gusto mo. Pero sa akin okay na kasi natapalan na niya yung music. Hindi mawawala na yung copyright dyan. So i-click lang natin yung save.
I acknowledge, check mo. Confirm changes. Ay, so ayun guys, video is editing is in progress. Hihintay lang natin guys. Tingnan lang natin yung YouTube studio natin, yung video kada 1 hour. Basta i-check lang natin. Usually, mawawala yung copyright niyan sa music. Usually, pag na-edit mo talaga yung pagtanggal ng music sa background, yung pag-replace. So ayun lang guys, yun lang yung solusyon dyan. Okay, ito naman ang prevention part. Dito sa step na ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga legit at tested website kung saan kayo pwedeng makakuha ng no copyright music, background tracks, sound effect, at kung ano-ano pa, 100% safe gamitin sa YouTube video nyo. Ang isa dyan ay ang YouTube Audio Library. Ang YouTube Audio Library ay isang built-in na feature sa loob ng YouTube Studio kung saan makakakuha ka ng libreng music at sound effects na walang copyright. Pwede mong i-filter ang mga kanta ayon sa genre, mood, artist at haba ng duration. Bukod sa music, meron din itong mga sound effects gaya ng footsteps, door sounds, crowd noise, at ambient sounds. Ito pa ang pinakamaganda sa YouTube Audio Library. Ina-update ito ng YouTube regularly kaya palaging may bagong music na pwede mong explore at gamitin. Lahat libre, legit, at safe gamitin. Ito naman guys, yung ikalawa, ang artlist.io. Ang artlist.io ay isang bayad na music licensing platform na nagbibigay ng mga copyright-free kanta at sound effect para sa mga content creator, filmmaker at YouTuber. Oo, hindi siya libre, pero sa dami ng high quality na mga music at sound effects na makikita mo rito, masasabi mong sulit. Hindi ito sponsored ah, pero personally, maganda talaga ang mga tunog dito kung gusto mong gawing mas cinematic o professional ang videos mo. So ayan guys, done na tayo sa dalawang mahalagang step para maiwasan at masolusyonan ang copyright issues sa music ng video mo. Ngayon, punta tayo sa bonus part. Ito naman ang tips and tricks. Marami dyan na gumagamit ng mga misleading titles para maloko ka, either para bayaran mo ang paggamit ng music o mas malala pa, sila pa ang kumita ng revenue sa video mo kung nakamonetize ka na. Kaya maniwala kayo sa akin guys. Been there, done that, I definitely learned the lesson the hard way. Eto naman yung pinaka pro tip. Kung sobrang gusto mo talaga ang music na na-search mo at gusto mong i-double check kung safe gamitin, i-upload mo muna sa dummy YouTube channel mo, i-set up mo lang sa private, tapos hintayin mo yung 24 hours. Kung walang lumabas na restriction tulad ng copyright content found, good news! Safe gamitin yan sa main channel mo. At ayan, kung umabot ka sa part na to, congrats!
Graduate ka na sa YouTube Copyright 101. Pero tandaan, hindi ito thesis, so walang graduation picture, okay? Kung nakatulong to sa'yo, don't forget to like and comment and share para makatulong din sa ibang content creator. At kung gusto mo pa ng ganitong content, subscribe ka na dyan. Libre lang yan. Huwag ka nang mahiya. Hanggang sa susunod, stay creative, stay legit, at huwag magpaparestrict. Peace out!